Sa ating video ngayon, tayo mag-uusap tungkol sa isa sa mga paborito kong skincare secrets, ang aloe vera. Tutukan natin kung paano ito makakatulong sa pagpapaganda ng ating balat at pagpapabawas ng dry skin. Kaya't huwag na kayong magpahuli at samahan niyo ako sa pag-discover ng mga tips at tricks para sa healthy at hydrated na kutis. Saan nga ba matatagpuan ang pinakamalaking plantasyon ng aloe vera sa buong mundo? Matatagpuan ito sa Dominican Republic. Meron itong six thousand five hundred hektaryang aloe plantation. Ito ang pinakamalaki sa buong mundo. Sa tamang balanse ng lupa, tamang temperatura at sapat na bilang ng pag-ulan, pinapalago ang kalidad ng mga halaman ng aloe. Sa plantasyon na ito sa Dominican Republic, mayroon silang higit sa thirty milyong halaman at nag-aani sila ng higit sa isang milyong pundo ng aloe kada linggo. Ang aloe vera ay isang uri ng halamang puno na madalas gamitin para sa mga layunin ng paggagamot at pagpapaganda. Ito ay kilala sa kanyang makapal na dahon na may gel sa loob na may maraming mga aktibong sangkap na may potensyal na benepisyo sa kalusugan at kalikasan. Narito ang ilan sa mga kilalang benepisyo ng aloe vera para sa balat. Hydration. Ang gel na natatagpuan sa loob ng dahon ng aloe vera ay mayaman sa tubig at malamig sa balat. Ito ay epektibong moisturizer na nagpapalambot sa balat. Anti-inflammatory. Mayroong mga aktibong sangkap ang aloe vera na nagbibigay proteksyon sa balat laban sa pamamaga at pangangati. Ito ay maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga taong may balat na sensitibo o may mga problema tulad ng sunburn, eczema, or psoriasis. Pagpapagaling. Ang aloe vera ay may natural na kakayahan sa pagtulong ng pagpapabilis ng proseso ng paggaling ng balat. Ito ay maaaring gamitin para sa mga sugat, pasa at iba pang mga minor na sugat. Anti-aging. Ang ilan sa mga sangkap ng aloe vera ay maaaring magkaroon ng kakayahan sa pagpapabuti sa kalusugan ng balat, kasama na ang pagpapabawas ng mga senyales ng pagtanda tulad ng wrinkles at fine lines. Proteksyon sa araw. Maaaring gamitin ang aloe vera bilang natural na sunscreen o after sun care. Ito ay maaaring magbigay proteksyon sa balat laban sa U V rays ng araw at maaaring magbigay ng ginhawa sa balat pagkatapos ng pagkabilad sa araw. Maaari din palang gawing soap ang aloe vera para sa acne prevention. Ang aloe vera ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamumula at pamamaga ng mga acne at maaari itong magtaguyod ng mas malusog na balat na mas hindi prone sa pagkakaroon ng pimples.
Pagpapaputi ng balat. Mayroong mga tao na gumagamit ng aloe vera upang ma-improve ang tone ng kanilang balat at mabawasan ang mga dark spots. Gayunpaman, dapat kang maging maingat sa paggamit nito at maaari itong hindi epektibo sa lahat ng mga tao. Ang aloe vera ay may natural na katangian na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pagka-dark ng balat sa ilalim ng braso o underarms. Tandaan na ang pagpapaputi ng balat ay maaaring tumagal ng ilang linggo o buwan bago makita ang mga resulta, at ang kahalagahan ng regular na paggamit at pag-aalaga sa iyong balat ay hindi maipapantay sa anumang produktong ginagamit mo. Dahil ang balat sa ilalim ng braso at underarms ay sensitibo, siguraduhin wala kang mga reaksyon o iritasyon sa paggamit ng aloe vera. Kung makakaranas ka ng anumang hindi karaniwan na reaksyon o pagkakairita, ihinto ang paggamit at kumonsulta sa isang dermatologist. Hindi lang sa pagpapaganda ng balat kundi sekreto din ito sa magandang buhok. Sa mundo ng kalusugan at kagandahan, ang aloe vera ay isa sa mga natural na yaman na matagal nang ginagamit upang mapanatili ang kalusugan at kagandahan ng buhok. Ang halamang ito na mas kilala bilang sabila ay puno ng bitamina, mineral at iba pang sangkap na nagbibigay proteksyon at kalusugan sa iyong buhok. Narito ang ilan sa mga dahilan kung paano ang aloe vera ay nakatutulong sa pagpapaganda ng buhok. Nagpapatibay ng buhok. Ang aloe vera ay naglalaman ng enzymatic properties na nagbibigay lakas sa buhok mula sa mga ugat hanggang sa mga dulo nito. Ito ay nagbibigay proteksyon mula sa pagkasira at paglalagas ng buhok. Pagpapabawas ng dandruff. Ang antifungal at antibacterial na katangian ng aloe vera ay makakatulong sa pagkontrol ng dandruff sa anit. Ito ay nagbibigay ng moisture sa anit na nakatutulong sa pag-iwas sa tuyo at makati na anit. Paggamot sa dry at damaged na buhok. Ang aloe vera ay mayaman sa natural na moisturizing properties na nagbibigay proteksyon sa buhok mula sa pagkakaroon ng tuyot at buhaghag na buhok. Ito rin ay makatutulong sa pagpapagaling ng buhok na napinsala dahil sa sobrang init o kemikal. Paggamot sa hair loss. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng anit at buhok, maaari ring matulungan ng aloe vera sa pagkontrol ng hair loss. Ito ay dahil sa bitaminong nakapaloob dito tulad ng vitamin E na nagbibigay lakas sa mga buhok. Natural na gloss at kalusugan. Ang regular na paggamit ng aloe vera sa buhok ay nagbibigay ng natural na kintab at buhay dito. Ito rin ay nagbibigay ng kalusugan sa buhok at nagpapabawas sa pagkakabuo ng split ends. Maraming salamat sa pagtutok sa video na ito tungkol sa mga kahanga-hangang benepisyo ng aloe vera sa pagpapaganda ng ating balat. Sana ay natutunan ninyo ang mga makabago at epektibong paraan kung paano ito magagamit upang mapanatili ang kalusugan at kagandahan ng inyong kutis.
Kung nais ninyong makatanggap ng mga karagdagang tips, tutorial at reviews tungkol sa mga natural na paraan ng pagpapaganda, huwag kalimutan ang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Ako ay laging handa na magbahagi ng mga impormasyon na makakatulong sa inyo na magkaroon ng glowing at healthy na balat gamit ang natural na paraan.